Kapag nakaluwag-luwag ka, balikan mo yung vulcanizing shop na inutang mo ang bayad sa vulcanize. Kasi kapag nakabayad ka, gagaan ang iyong pakiramdam. Hindi ka na mahihiyang dumaan sa shop na iyong pinagawan. At sigurado, ikaw ay makakaulit sakaling ikaw ay muling maplatan. Paalala ng inutangan niyong tireman. At syempre, hindi pwedeng makalimutan, shout out sa'yo, J M B Vulcanizing Shop ng Lower Jasaan, Misamis Oriental. Kabulkit, salamat at pinagkatiwalaan mo ang aming hose na hydraulic.